So ayun mga ka-explore, magandang gabi. Nandito na naman ako, DUKYO the Explorer. Ah, ngayong gabi na ito, nandito tayo. Ah, papasok tayo sa baryo ng mga aswang. Ah, kaya tayo nagpunta dito dahil ah, meron tayong ihahatid na ah, parcel. So itong parcel na ito mga ka-explore ay ah, hindi naman talaga ako yung rider, pero ah, humingi kasi siya ng tulong kaya ah, ihatid to dito kasi natatakot kasi siya. At ah, gusto naman niyang sumama pero sinabi kong ako na lang yung maghahatid. So ayan o, ah, sobrang tapang ng wakwak mga ka-explore. So ayan ang mga ka-explore. So hatid natin tong parcel. So ang nag-order kasi di, ah, nito ay ah, taga dito sa baryo ng mga aswang. So dahil natatakot yung rider, so ah, nag-volunteer na ako na ako na maghatid. So dahil may trabaho ako, so ngayon ko ihatid. So ayan mga ka-explore. So mag-isa ako ngayon dahil si Sarge ay nandun sa kabilang bundok nagkukupra. So kaya na, kailangan nilang tapusin yung uh, kopra doon para maibenta na. At si Mang Kiting uh, nagtatrabaho pa rin. Ayan, uh, ano siya, uh, uh, hindi naman siya gaanong mabigat. Ano kaya alaman ito? So mga ka-explore, uh, papasok tayo dito. So may mga bahay na dyan. Oh. So, so may narinig tayo kaninang wakwak pero ngayon medyo tahimik na sila ngayon. So nakailang balik na rin ako dito sa lugar na to.
Ayan ka-explore, oh. Ayan oh. Yung ah, may nakatirik na bahay dyan dati. So kung naalala nyo, naalala nyo yung uh, mga in-upload ko, may aswang dyan na nagre-ritual, nagsindi ng kandila. So ngayon hindi natin siya nakita. Yan, umaalulong yung aso mga ka-explore. Ayan, uh, may bahay din dyan sa unahan. Uh, may mga ilaw naman. Uh, kaso lang tahimik, parang walang tao sa su- uh, loob ng bahay. So ayan, meron ding bahay dyan. Yan, ilaw-ilaw pa.
Napakatahimik ngayon. Ah, wala tayong naririnig na boses ng aswang. Wakwak. So, napakatahimik dito. Wala man lang akong naririnig kahit aso. Wala ba silang mga alagang hayop dito? Ayun. Ala, may umalulong na aso. Kaso nga lang nandun sa malayo. Nandun yung bahay na yun. Ano kaya nangyari sa aso na yun? Ayun oh.
Tao po. Ayo. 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 Tao po. May aso. Ayo. Tao po. Ayo, nandyan po ba si Junicia? Nag-deliver lang ko parcel.
Gabii dong.
Ngayong gabi, madam.
Siya to dong.
Ikaw ba si Junicia?
Oo, ako dong.
Deliver din naman yung parcel na parcel para sa imo ha.
Salamat dong.
Unsa ni sulod ana, madam?
Tambal ni dong.
Tambal sa unsa, madam?
Tambal ni sa akong panit dong.
Panit?
Oo.
Nakay sakit sa panit, madam?
Kuan dong nang mahapdos akong panit dong.
Dos? Ikaw ra nag-ispuyo dire, madam? Ikaw lang ba nakatira?
Ha?
Ikaw lang ba nakatira dito?
Oo.
Yung mga pamilya mo. Wala ka bang mga kamag-anak dito?
Hmm.
Yung Sakit sa balat, madam. Nabibili lang yan sa butika. Hindi ba kayo uh, bumababa doon sa bayan?
Ano dong? Kore sa dong?
O, ako ra kay ah, totoo niyan, madam. Hindi talaga ako yung rider niyan. Ah, nakiusap lang yung rider na ah, magpasama sana sa akin para uh, magpasama sana siya para natatakot kasi siyang pumunta dito. Oh, sinabi ko na wag na lang siyang suma, ako na lang mismo yung maghatid kaya pumayag naman.
Ah, mao ba dong?
Oo.
Salamat ani dong ha.
Oo. Walay isa pa yan, madam. Ay, madam.
Oh, unsa man dong?
Baka gusto mo, mayroon akong dala dito ba pa makatulong to sa inyo para kasi uh, sa tingin ko hindi kayo palaging uh, pumupunta sa bayan. Baka pag nagluluto kayo, magagamit niyo to pang timpla. Ito, madam, oh.
Unsa man na dong?
Ito, madam, asin.
Ay, ayaw na dong.
Di magamit niyo mag pag nagluluto kayo.
Ayaw na dong, daghan mi ana diri dong.
Ha? Yan na. Tanggapin niyo, madam.
Ayaw na dong. Daghan mi ana diri dong.
Ayaw mo?
Mora na dong.
Bigay ito ko, walang bayad to, madam.
Mora na dong. Daghan mi ana dong.
Ihatag, libre naman ni madam.
Mora na dong.
Ayaw mo talaga? Sige, hindi kita pipilitin.
Mora na dong, daghan mi ana diri dong.
Kaninong aso yun, madam?
Mora na dong.
Kaninong aso yung umakahol, madam? Sa inyo ba yun?
Yan na dong.
Bungol-bungol, bungol-bungol, mga madam. Kaninong aso yun, madam? Ha?
Ayaw na dong, mora na dong.
Ayaw niyang tanggapin yung asin. Nagalit yata yung mga aso.
Nagalit yung aso mga ka-explore. So si madam ayaw niya tanggapin yung asin, no? So meron, marami daw siyang asin dito. So yun, naibigay natin yung parcel, pero ang inaantay ko talaga na kanina ay marinig ko siyang magsalita ng wak, wak, wak. So, hindi naman siya nagsalita. So pero nagduda ako dahil ayaw niya tanggapin yung asin. So may dahilan naman siya noon na marami daw silang asin, pero uh, ano pa rin, uh, wala pa rin akong tiwala sa kanya. So mag-imbestiga pa tayo dito sa palibot, hindi muna tayo uuwi. Ayan, oh, nabulabog yung mga aso dun sa ibaba. Baka uh, nalaman nila kung ano nangyayari dito ngayon. Oh, simula nung inilabas ko yung asin, na, na sikahulan yung mga aso.